Hello! Ito na yung aking mga tanim na radish. Nung nakaraan po ay prunone ko yan. Maganda ang pruning talaga sa mga pananim kasi mas lalo silang lumalago. For as long as lagyan natin ng mga pataba. Tsaka alagaan talaga natin. Ayan, meron na itong mga laman. Pakita ko sa inyo. Nasaan na nga ba yun? Hindi ko na makita kung nasaan na yung laman. Ayun, meron na dun, oh. <clears throat> Doon sa kabila doon. Ayan, meron na rin doon. So, pwede na talagang maka-harvest. Masarap ito na ilagay sa sinigang. O kaya pwede rin na gawing salad. Nakakatuwa talaga tingnan kapag malago yung iyong mga pananim, oh. Diba? Yung mga gardener siguro dyan makaka-relate sa akin. Pag makita natin na malago yung ating pananim, sobrang satisfying sa pakiramdam. <laughs> Ito ang kagandahan kapag mahilig tayo sa gardening. Makalibre na tayo sa ating mga gulay at iba sa pakiramdam yung makapag-harvest talaga sa sarili mong tanim. It's a kind of accomplishment din or achievement sa atin. So, ayun lang po. Maraming maraming salamat. God bless!